Pagkakataon pong ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na muling makakahuntahan ang maituturing na nating suki palatuntunang Pasada Balita. Katauhan po ng mismong tagapagsalita ng COMELEC na si spokesman John Rex Laudiangco. Sir John Rex, good morning po. Jon Ibañez, Judith Estrada-Larino, live na po tayo sa DWIZ LO Channel 23. Sir?
Magandang umaga po, Sir John at Ma'am Judith, at sa lahat po ng taga-subaybay ng Pasada Balita sa DWIZ. Good morning po.
Alright, unang katanungan, kamusta na po ang sinasagawa niyong ikangay pagsisiyasat sa issue po naman ng SOCE o yung Statement of Contributions and Expenditures ng mga kandidato nung last May midterm elections, Attorney Laudiangco?
Ano po, 31 po ang nakita ng aming Political Finance and Affairs Department na mga kontratista noong 2025 national at local elections nagbigay ng contribution sa mga kandidato. Ang 31 po na to ay dinulog na namin sa DPWH at gaya ng ginawa ng 20 para sa 2022 elections, hinihingan namin ng certification, hinihingan namin ng detalye kung sila ba talaga ay nag-donate po sa isa o merong kontrata sa pamahalaan nung panahong nag-donate sila. Patungkol naman po dun sa nauna, Sir Drew at Ma'am Judith, eh sumusulong na po yung investigation dun sa nauna naming 54, bukod po dun sa nauna pa kay Senator Chiz at dun kay Mr. Lubiano, eh may nakita pa kaming 27 na sinertify ng DPWH. Sila po ay na-show cause order na at hinihintay po namin yung mga tugon pati ng mga kandidatong pinagbigyan na.
Po. Attorney Laudiangco, gaano katagal po malalaman ang final na desisyon ng COMELEC sa kahihinatnan ng mga ito?
Ang ginagawa po ng PFAD ngayon ay parang investigador. Sila po ay magre-rekomenda sa Commission en Banc. So asahan po ninyo na una po kasing 2022. Anumang araw po ay maaring lumabas yung una nilang rekomendasyon patungkol doon sa naunang mga inimbestigahan. So ito po sa tingin namin ay maari pong maisa publiko na, hindi itong December na po na ito. Kasi yung kanilang rekomendasyon ay aangat sa ating Commission en Banc at ang final na desisyon agad na isa sa publiko po ng aming departamento.
Pag sinabing final decision ng COMELEC, Attorney Laudiangco, may hakbang pa ba silang pwedeng gawin or totally masisibak na sila sa pwesto at perpetual yung kanilang disqualification?
Una po sa lahat, Sir Drew, Ma'am Judith, ang kaso pong isasampa ng COMELEC ay ang tinatawag nating election offense, paglabag ng Section 95C ng Omnibus Election Code. Kasong kriminal po kasi ito.
Ha?
Tapos na po kasi tayo dun sa panahon ng disqualification dahil yun po ay pagtungkol sa pagiging kandidato. Ito po ngayon ay meron silang nalabag na kasong kriminal. So ang gagawin po ng COMELEC kapag ka talagang nagdesisyon ng Commission en Banc, eh kailangan ng sampahan ng kaso, may probable cause, isasampa namin sa Regional Trial Court. Ang mabigat po dito, Bagamat alam natin na hindi kagad bababa, pero ang parusa po sa election offense, pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal ng kanilang karapatang bumoto at yung nabanggit po ninyo, perpetual disqualification to hold public office.
So ang magdedeklara, Attorney Laudiangco, si Jon Ibañez po ito. Ang magdedeklara, ang korte, hindi po kayo.
Tama po kayo dahil ayon po sa ating umiiral na batas, basta may pagkakakulong, kailangan po sa ating korte maisampa ang kaso.
Ay, good morning, Attorney, si Judith Estrada-Larino po ito, no? Paano itong kaso ni Senador Rodante Marcoleta, no? Pag-amin niya, hindi man kaso, pag-amin, no, na sinadya niya raw pong tanggalin itong sa dokumento yung pangalan ng kanyang campaign donors. Meron bang mas mabigat na, well, parusa dahil inamin niya, eh, no? O ano ba tawag doon, Sir John? No?
Pwede na po bang gamiting ebidensya yon, Attorney Laudiangco?
Papatawan ng ebidensya, oo, para tuluyan talaga siya.
Para kontra sa kanya?
Oo.
So, bilang ebidensya po, tama po kayo dahil ano man po gagawin natin, salita o kanang paglabas man, eh talagang pwede naman po magamit ng ebidensya. Siguro po may hihilingin po ako, Sir Drew, Ma'am Judith, Sir John, na huwag natin pag-usapan yung partikular na kaso. Pero sasabihin natin, ano yung sinasabi ng batas?
Opo.
Malinaw po kasi sa Section 14 ng Republic Act 7166 na dapat ang ating SOCE, ang Statements of Contributions and Expenditure, ay dapat true, full, at saka detalyado.
Mhm.
So wala pong puwang ito para ikaw ay maglihim o magtago dahil lang sa kung anumang dahilan.
Mhm.
Dahil ang kinakailangan ng batas, ideklara mo lahat ng tinanggap mong contribution buong detalye. Kasama siyempre sino nagbigay at magkano at kung kailan, at pati yung detalye ng paano mo ito ginastos.
Yes, oo.
Ganyan po ang requirement ng batas.
Opo, kasi binabanggit niya dito na bilang respeto daw dun sa personal request nung kanyang donor na manatiling anonymous.
Aha.
Yung pala hindi rin pwede, attorney, oo.
Opo, naintindihan po natin yung ganyan, pero ang sinasabi nga po natin, ano ba kasi ang sinasaad at kinakailangan ng batas? At yun po ang dapat nating sundin.
Yun, sige po. Mm.
Marami pa po kayong mga hinahawakang kaso, Attorney Laudiangco. So, ano po ang iba pang update na pwede natin pigain sa oras na ito, sir?
Una po sa lahat, yung ating registration na sumusulong po, ano, nakakamahigit 400,000 na po tayo. Alam natin, hindi po ganong kataas ang bilang. Ganun naman po talaga pag mahaba yung period ng registration at lalo na panahon na magdi-Disyembre. Pero sana hinihiling natin sa ating mga kababayan, ang ina-expect po namin batay sa statistika, eh makaka 1.4 million tayo ng mga bagong botante. Samantalahin niyo po ang pagkakataong ito na hindi ganong kahaba ang pila. Sana po magparehistro na, wag nang hintayin niyo next year. Dahil mamaya pag next year na naman tayo, sasabihin niyo eh kulang sa oras. At ikalawa po, dahil nga po kami naghihintay ng pagbabalangkas ng BARMM at Transition Authority ng bagong batas, eh in the meantime na hindi namin mapaghandaan yung BARMM elections, inuna namin paghandaan itong barangay at SK elections. At naiulat ko po sa inyo na halos na po naming natapos ang inisyal na pag-iimprenta ng balota sa buong Pilipinas. So ang mangyayari po, yung karagdagang magrerehistro, yun na lang pong mga dagdag na botante ang iimprenta namin sa susunod na panahon.
Attorney, Director Pahabol, meron pa ba kayong mga pending na mga disqualification cases na isinampa po nitong nakalipas na eleksyon?
Meron po, ano, pero karamihan po ay naresolba na at nakaangat po sa ating kataas-taasang hukuman.
Ayan, good.
Naghihintay din po kami ng decision sa mga bagay po na ito.
Opo.
Opo.
Ayun.
At habang in appeal po yung kasong ito, pwede silang manatiling nagtatrabaho, ginagawa ang kanilang tungkulin, Attorney Laudiangco?
Okay.
Tama po, maipepreserba yung status quo kung ano man ang status ngayon dahil hinihintay po natin yung pinal na desisyon po ng ating Supreme Court. Pero ganito po, ano, merong mga desisyon po kasi na nailabas ang COMELEC. Alam niyo po, pagdating sa disqualification at cancellation ng COC, kapag hindi ka nakakuha ng TRO sa Supreme Court, pag akyat mo sa loob ng 5 araw, eh magiging final and executory ang desisyon ng COMELEC. Kaya nga po madalas nadidinig nyo na ini-implement namin yung desisyon namin dahil ang sinasabi namin, walang TRO na nakuha mula sa ating Supreme Court.
Okay, so yun lang talaga ang pinaka last resort nila, ang kataas-taasang hukuman, Attorney Laudiangco.
Tama po, malinaw po kasi sa Rule 64 in relation to Rule 65 ng Rules of Court na ang desisyon ng ating Commission on Elections ay direktang iaapila sa ating kataas-taasan na hukuman.
Alright. Pong BSKE, ano na nga pong kalagayan nito ngayon, Attorney Laudiangco?
Eh, nauna na po namin pinaghahandaan ng BSKE kasi nga po kami ngayon hindi pa makapaghanda sa BARMM elections na sabi ng Supreme Court dapat maisagawa namin not later than March 31, 2026. Ngunit sa kasamaang palad po, hanggang ngayon wala pang bagong redistricting law dyan sa BARMM. So ang ginawa po ng COMELEC, eh mauna na namin paghandaan yung BSKE. Kaya nga po nauna na kami nag-imprenta ng balota dyan doon sa mga alam na namin bilang ng mga botante. So halos 100% na po, baka po sa unang linggo ng Disyembre, tapos na po namin yung lahat na balota po na aabot sa 69 million. Yung mga dadagdag na botante, eh siya na lamang pong iimprenta namin sa mga susunod na linggo para po hindi naman kami magahol sa paghahanda dalawang malaking halalan sa loob ng isang taon.
So pero mauna pa rin yung BARMM kaya o pero November 2 next year pa yata itong ano, no, BSKE, Director?
Alright.
Tama ho.
Tama po, talagang mauna po ang BARMM. Kaya lang, nakadepende nga po kailan maipapasa yung bagong redistricting law.
BARMM, oo. Yun. Pero at least eh, nakapaghanda na kayo dun sa isa, 'di ba? Oo. Good.
Attorney, walang masasayang sa mga pinrepare niyo sa BARMM?
Tama po, at sayang po panahon.
Walang masasayang?
Wala na, meron pong naunang nasayang. Tatatandaan po natin na tapos na ang balota, tapos na ang sistema nang lumabas po yung decision ng Supreme Court na kinakansila yung October 13 na preparation ng COMELEC dahil nga illegal, unconstitutional yung dalawang redistricting law ng BARMM.
Ah, okay.
Dahil po dun yun, kaya nakansela at inutusan po ang BARMM Transition Authority nang maglabas ng tamang redistricting law na siya namang pagbabasihan ng bagong halalan.
Right. Sa inyo po ang pagkakataon, Attorney Laudiangco, baka mayroon po kaming nakaligtaang itanong at mga pwede nyo pa pong ikangay ipanawagan o imungkahi sa ating po mga kababayan. Lalo na yung mga tipong, ang tawag doon, parirak-relax dahil ayaw pa nilang magpa-rehistro.
Opo, maraming salamat.
<laughs> Guilty rin ako. <laughs> Go ahead, Attorney.
<laughs> Opo, lagi po nating karanasan na sa huling linggo, huling mga araw po, humahabol ang ating mga kababayan. Ngayon po, maagang binuksan ng COMELEC ang ating pagpaparehistro. Nagbukas po noong October 20 at tatagal lamang po ito hanggang May 18. Kaya nga po sa ating mga kababayan na nais maging botante, dapat naman po maging botante tayo at maging kabahagi tayo ng eleksyon sa barangay, eh magparehistro na kayo. Yung mga kabataan po na mag-15 years old by November 2, kahit pa hindi pa kayo 15 years old, eh pwede kayong magparehistro. Ganon din po yung mga 18 years old, hindi man ngayon, ngunit 18 by November 2, eh pwede na po magparehistro. Kailangan lamang po ng government-issued ID, hindi po kami tumatanggap ng police clearance, ng sedula at private ID dahil naranasan namin, inaabuso ito sa pandaraya. Kaya nga po mamanatili tayo sa government-issued ID. Yung walang ID, hindi rin po dahilan para hindi magparehistro dahil po pinapayagan namin yung affidavit of identification. Nasa website na po namin. Pwede nyo i-download, ma-print po yan at magamit. So wala pong dahilan para tayo hindi makapagparehistro. Maging involved tayo sa barangay. Ito po ang nagbibigay ng pangunahin at basic services sa ating pamayanan. Maraming salamat po.
Attorney Laudiangco, ulitin ko lang ha, ang mag-practice ng kanyang karapatang hindi bumoto lifetime eh, hindi makakasuhan, di ba?
Hindi naman po, natanggal na po natin yung penalization ng hindi bumoto po.
Alright.
Natuwa siya. <laughs> Director.
<laughs> Binuking mo naman ako, ma'am. <laughs>
<laughs> Oh, iba kasi yung mukha mo, nakita ko na eh. <laughs> Oo.
Halata. Okay, Attorney Laudiangco, maraming salamat. Good morning po. Ingat. God bless po kayo. Good luck.
Mabuhay, God bless po. Magandang araw po.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktaan, ang always malinaw magpaliwanag at saka napaka-sport.
Salamat po. Oo naman. Lahat sila, oo.
Oh, maski naman si Chairman George Erwin Garcia.
Yes, of course. Lalo na si Chairman.
Oo, di ba?
Di ba? Oo.
Si COMELEC spokesman
John Rex.
Laudiangco po naman.